Hello guys, good afternoon. So ngayon sasagot tayo ng tanong or madalas na tinatanong kung gaano ba kalaki yung A-frame house natin at gaano kalawak yung tinatayuan niya. Samahan niyo ako. Or yung tinatayuan ng bahay ay kumain siya ng 75 square meter. So eto siya, eto sa gilid. Ayan, yung nakalabas na yan ay CR. Tapos eto pa yung bakante niyang lote dito. So eto yung mga mangga natin. Tapos dun sa side na yon, mga animals natin. Kumukuha ng ano, ng pang-ulam. Tsaka yung iba is binibenta namin. So ayan. So malapit na umulan. Tapos eto yung gate, no? Meron na kaming kapitbahay dito. May nagtatanong din kung may kapitbahay ba. Meron, pero malayo dahil yung isang lote natin ay bakante. Ayan, mga mangga. Tapos may mga iba't ibang prutas tayo dito. So meron tayong pomegranate, tapos lemon, tapos pomegranate, tapos mga bamboo. Ito yung kubo sa mga bisita. Nagtatanong din kung pwedeng bumisita. Pwede naman, pero depende sa araw dahil yun nga, busy na tayo dahil bumalik tayo sa pagtuturo ngayon. So ito yung dirty kitchen natin. So sa A-frame natin, meron siyang nakalabas. Ito kwarto to. No, ito yung malaking kwarto sa baba. Tapos, ayan, ito yung ano natin, dirty kitchen. Tapos, ito yung ating taniman. So, meron tayong <laughs> nakasampay doon. So, ayan, taniman natin, mga gulay. Ayan. Ito yung mga ano natin, violet na mais. Tapos dito may mga ano tayo, may mga ampalaya na inuulam natin. So, ganyan kalawak yung taniman natin. Yung taniman natin is nasa 300 square meter. So, ayan. Dahil tag-ulan, nahihirapan tayo magtanim dahil nalulusaw sila sa tubig. Kaya konti lang yung mga tanim natin ngayon. So, ito yung mga sili natin. Tapos, ito yung mga talong. So, ito yung greenhouse natin. Dahil sobrang hangin dito, nasira siya. So, paparepair natin sa summer. Ito yung papunta sa likod ng bahay natin. Ito yung likod. Ayan, tapos ito yung mga tanim namin na kasaba. Bali, ang bakod namin is ano lang siya, cyclone wire. Habang pinag-iipunan yung pambabakod. So ito yung mga halaman na binubuhay natin para pang landscape. Mga santol, mga avocado. So dahil tag-ulan, no, tumutubo yung mga damo. Habang bitbit ko yung linabahan ko ng mga comforter, tsaka yung mga bedsheet. Kung may mga tanong pa kayo, comment nyo sa baba. Mga nagtatanong pala kung magkano nagastos ng bahay, pakihanap na lang po yung video na in-explain natin kung magkano yung nagastos ng bahay. So ayun, maraming salamat. Bye!